Linya.
Balitang lokal, oh. Nasa kabilang linya na natin si uh, Arya Lea. Uh, ang uh, kanyang balita ay kaugnay nung dalawang lalaki na sugatan, no?
Ano ba, nahulog?
Na dahil nalaglag yung sinasakyang motor sa ginagawang drainage dyan daw sa Barangay Ayos Lomboy. Dito yan sa Guimba, ha? Ano kaya ang nangyari? I-detalye mo yan, Arya Lea, pasok.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Sugatan ang dalawang lalaki na sakay ng kanilang motor na may kulong-kulong-kulong nang malaglag ang mga ito sa butas ng isang drainage na ginagawa sa Purok four, Barangay Ayos Lumboy, Guimba, Nueva Ecija, nito lamang ika twenty-six ng Hunyo taong kasalukuyan, bandang alas otso ng gabi. Ayon kay Police Staff Sergeant Val Valdez Valentin ng P N P Guimba, habang nagpapatrolya sila, naabutan nila ang dalawang lalaki na nalaglag sa under construction na drainage na ito. Nakilala ang isang lalaki na si Larry Coloma, residente ng Barangay Santa Lucia, at ang isa pang kasama nito na hindi tukoy ang pangalan. Ayon sa mga nakakita ng pangyayari, mabilis ang patakbo ng motor ng dalawang ito at ito din ay mga nakainom ng alak. Tama sa ulo at bali sa ibang parte ng katawan ang tinamo ng dalawa. Kaagad namang nirespondehan ng P N P Guimba at rescue team para madala sa pinakamalapit na pagamutan. Ayaw din magbigay ng pahayag ng pamilya ng mga nadisgrasya na ito kung kaya't hindi natin nakuha ang kabuang detalye. Sinubukan din natin kunin ang spot report sa Barangay Council ng Ayos Lomboy ngayong araw, ngunit hindi rin kumpleto ang detalye. Paalala ng Municipal Police Station P N P Guimba, huwag magmaneho kapag may tama ng alak. At kanila ding ipinapaalala na sa Republic Act number one zero five eight six ng Pilipinas o mas kilala bilang Anti-Drunk and Drug Driving Law, ito ay isang batas na nagbabawal sa mga lasing na driver at gumagamit ng droga na nagpapatakbo ng mga sakyang dimotor sa kalsada. Ika nga, don't drive when you're drunk and don't drink when you are driving. Ay Alea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming uh, salamat, Arya Lea. Yung mga drainage na pinapagawa ng uh, uh, Ayos Lomboy o project ba yun ng barangay? Pangalawa, ay meron bang uh, nakalagay doon na ano, na parang signal?
Sign?
Uh, signal? Ano?
Warning sign.
O warning sign?
Mm.
Ah, yes, may warning sign kasamang G, meron. Kaso madilim yung madilim yung parte na yon at uh, ayon sa mga stander, uh, uh, bystanders na nakakita ng pangyayari at nang matanong din natin si Sir Valentin, mabilis daw talaga ang patakbo nitong dalawa habang nakasakay sa kanilang kulong-kulong dahil nga mga lasing.
Hmm, oo, oo. Pero yung project is project ng barangay?
Ah, hindi po natin natanong si Consial Ramil, ah, Ramil kanina, pero ito ay hanggang San Andres kasamang G ang kahabaan.
Oo, o oo. Ah, okey.
Oh, so yung
So malaking project.
Yes.
Ah, ah, yung kaya
Yes po.
drainage.
bakit drainage?
Ano, sa gilid ng kal- highway?
Drainage ng kalsada na kasi alam ko lang na drainage maliliit, eh. Yung kanal-kanal
Hindi.
Oo po, ano
na may
Yung drain, di ba,
yun, kasamang G.
may takip.
itong parang yung,
Ah, talagang lalagyan ng imbornal. Malalim yung kinalaglagan nila eh.
oo, parang yung dito sa ano, Kabarwan, yung tapat nila Kapitan Jenny, di ba yung drainage yung
Malalim, medyo malalim.
Oo, oo.
unang ginawa dyan?
Sa may, ah,
Opo, opo.
Oo, sa gilid ng highway, oo.
sa may shoulder, oo.
Oo, yun sa may shoulder din yun kasamang G, yes.
Kasi kalalim, eh, kalalim nung hinulugan, eh. Oo, 'di ba? Parang ang lalim nung hinulugan.
Opo, opo. Opo, opo,
Hindi natin, oo.
Parang nahulog sa kung
Sana naipakita natin kung ano itsura nung
talagang malalim yung nahulugan nila dahil inuka eh.
Oo, oo.
pagmaliwanag.
Naka yes.
Nakita mo ba kung ano itsura nun pagmaliwanag?
Nakuhanan mo ng video yoong si yung drainage canal na ginagawa ng maliwanag kasi madilim.
Kasamang G, meron, ah, hindi po natin kanina nakuhanan dahil doon pa pala yun sa Purok four. At dito lang po tayo sa Barangay Council ng ah, Ayos Lumboy nakarating. <laughs>
Hmm. Okey, sige. Okey, maraming salamat, Arya Lea.
Yes po, maraming salamat din.
Oo. Nasa ospital daw ba? Na? Parang isinugod na yan. No? Anyway.
Oo. Napulot naman na, eh.
Oh.
Wala na, hindi naman namatay.
<laughs> Inahon na, oo. Buti naman at hindi sila natusok doon sa mga... Kasi may nakita akong mga bakal-bakal na nakaganon eh, ano?
Mm, mm.
Oo. Smio.
Harang siguro.
Oo, nakainom. Nakainom ba?